Mga ka-Sunrise. So ngayong araw nanganak po to si Mimay. Ayan oh. Yan yung kanyang baby goat. Nagdididi na. Ayan. Good news. Welcome sa Kapiranggot family. Ayan oh. Pangalawang kids po natin ngayong taon. Ayan po sila oh. Ayan. Ayan po magdidi yung mga baby goat. So ngayon po yan ay pinapadidi natin siya ng colostrum. So kailangan niya po yung madidi yung colostrum para lumakas po yung kanyang resistensya, kasi yung colostrum po ay kumpleto po yan sa vitamins at saka minerals na kailanganin ng isang kid hanggang sa kanya pong paglaki. Kaya kadalasan kapag hindi po sila nakakainom o nakakadidi ng colostrum ay hindi sila nagsusurvive. Yan. Tingnan nyo po. Yan din po, tingnan nyo yung resulta ng basa na kinakain nila. Oh. Bilog-bilog yung milk sac niya. Talagang solve na solve yung baby goat. Yan. Si Mimi.